Hello mga kabady, welcome back again. Magandang araw sa lahat. So nandito naman tayo sa ating pang-araw-araw na pangkabuhayan. Today's morning mga kabady ay pumunta ako sa aking farm. So ipakita ko sa inyo ang itsura sa ating babuyan. So ayan mga kabady. So dito kami naggawa ng babuyan kasi malayo ito sa mga bahay-bahay. Kasi nga kung marami kang baboy na alagaan at kapag maraming kayong mga neighbors, kapitbahay ay magreklamo sila sa baho ng baboy. O ito yung caretaker namin mga kabady, inabutan ko ng sweldo kasi ting ano na ito, ting sweldo ngayong araw. So ayan mga kabady, malaki na ang ating mga baboy mga kabady, no. Nasa grower stage na ito mga kabady. So may estimated na ito mga kabady na mga 40 to 50 kilograms ang mga baboy. So meron din mga 60 siguro. So malaki na ito mga kabady. So medyo malaki din ang gasto sa feeds mga kabady, no, kasi sa 19 kasi itong nandito eh. So sa 19 mga kabady, sa isang semana ay makaubos kami ng 3 sako. Yun yung expenses namin. Grower pa lang yun mga kabady. Wala pang include yun sa finisher. Kapag nag-finisher tayo, mas lalong dumami yung kanilang food consumption. So dito ay ayan, ganyan lang namin. So pinapakain lang para mabenta pag lumaki na. So, tama na yung angkop ang kanyang timbang. So ayan mga kabady, pinaliguan lang natin kasi nga ay yung sabi ko sa nakaraang vlog ay mas maganda na panatilihin natin na malinis ang ating kulungan. Hindi lang malinis para din iwas ito sa virus mga kabady, no? So ayan mga kabady, pinaliguan lang po natin ito. Kasi nga ngayong week mga kabady ay straight init. Grabe. Nasa ano mga kabady at mga 2 linggo na siguro init dito sa amin. Kung kaya't yung mga alaga nating baboy or hindi lang baboy, yung iba kahit manok or ano ba, baka, kapag kalabaw, kapag nainitan niya ng sobra mga kabady ay magkasakit talaga yan, may epekto talaga yan sa ating mga alaga. Kung kaya't ay panatilihin natin silang liguin. Katulad nito, kasi nga itong baboy, talk about baboy, ang baboy kasi mga kabady, init ang katawan nito. Kaya kinakailangan na may cooling system sila. Samot na o kapag mainit ang panahon ay tigok ito mga kabady. So yan, pinaliguan lang natin mga kabady, no? So ganyan lang. So ang ating topic nga pala mga kabady, balik tayo sa ating title. So nakita nyo naman ay yung Kings Vitaplus, susubukan natin yan mamaya mga kabady.
Kung gusto nyo ay skip nyo lang yung videos mga kabady, yung nandun na tayo nagpakain na sa Kings Vitaplus. Kasi nga makasure kayo dito nga hindi bias mga kabady kasi hindi ito sponsored, walang sponsor dito, sa akin lang. So ititest ko to sa inyo, sa aking farm para malaman naman natin yung resulta. I-update ko lang kayo dito kung ano ang resulta ng ganyan nga food supplement. I-update ko kayo sa aking babuyan. Ganyan mga kabady. Mamaya lang mga kabady kasi nandun pa yon sa dulo, dulo-dulo mga kabady. So tingnan nyo lang kung paano <laughs> maglinis. So ayan mga kabady, meron din kaming mga durox, no. Yung nakita nyo kanina mga kabady, yan yung mga durox, yung mga kabang-kabang na kulay brown yung kulay. Ito large white, landrace, halo ito mga kabady. <coughs> Merong maliit mga kabady, oh, ihid. So ito yung asawa ng caretaker, oh, si Stephen Cano. Ang gwapo. So nagtitinginan sila dito kasi plano niya na lagyan ito ng isda, tilapia. So meron kaming fish pan na yan mga kabady, oh. So, may ginawa kaming fish pan dyan, oh. May konkretong fish pond ay plano niya na lagyan ng ano, tilapia para pangonsumo. So ito mga kabady, sa hindi pa nagbagyo ay maraming mga ano dito mga kabady, mga mangga. So tingnan niyo naman, nangatumba yung mga mangga, oh. So ayan, meron ding mga saging diyan, mga lube, mga niyog na nakatanim diyan. So pag after bagyo ay nawala lahat. So ayan mga kabady, ito yung aming farm. Meron din kaming mga sagingan. Aming mga saging dito mga kabady. So ito na mga kabady. So may isang area tayo mga kabady, yung inihiwalay natin yung mga may ano, yung mga payat mga kabady, no. So may hawla ako dito. So ito yung pakainin natin ng yung pagkain nila na feeds, ay haluan natin ng Kings Vitaplus. So tingnan niyo naman yung gandang katawan compared doon sa noong kanina ay medyo payat itong mga kabady. So ayan, ito yung ating formula na gagamitin, Kings Vitaplus. Kasi nga mabibili ito sa store namin. <laughs> So ayan mga kabady. So nilagay ko sa sako. So, hinaluan ko ng Kings Vita yung ano mga kabady, no. Ihalo ko lahat sa isang sako. Kalahating sako na ito mga kabady kasi kinuhaan na ito, no. So inilagay ko ng lahat yan mga kabady at pagkatapos na ay halo-haloin lang natin. So sabi na ng iba, yung nakagamit na, yung bumili sa aming store ay maganda daw itong Kings Vita sa mga baboy. So ayan, subukan natin at ipakita ko sa inyo mga palagi lang ako mag-update dito mga kabady kung mayroon bang panibagong meron bang improvement sa katawan ng ating mga baboy. So ayan. So maka-sure, maka-guaranteed kayo sa sinabi ko na kanina mga kabady, ay maka-guaranteed kayo na hindi bias ito kasi hindi ito sponsored. So ayan, hinalo-halo ko lang mga kabady, no. So ayan, kinat ko lang mga kabady kasi ang paghalo ay wala akong kasama dito, ako-ako lang. So ayan. So ayan, hinalo ko na. Tapos ng paghalo mga kabady. Kapag natapos na yung paghalo mga kabady ay pwede na yan ipakain sa ating mga alaga. So kuha lang tayo, sample. Sampulin lang natin mga kabady, no. So tingnan natin kung kakain ba ito mga kabady. As you can see mga kabady, kumain sila. Pero meron din kaya akong nakita na hindi kumain. Yung may isa, yung payat bitaw mga kabady yan. Yung kanyan, yung baboy na yan. So tingnan nyo yung kanilang pagkakaiba. So medyo payat yung baboy na yan kasi hindi daw yan palaging kumakain. Meron talaga siguro yung sakit or ano ba, yung dinadamdam niya. Bakit mahina ang kanyang sikmura. So siguro ay kinakailangan ng yan ng yung sapat na angkop na gamot. Sa inyo mga kabady, kung naka-experience kayo ng ganyan at anong ginamot nyo, ay paki-comment na lang down below para malaman ko. Para din i-vlog natin at subukan natin yung medisina na nirecommend nyo para sa mga baboy na ayaw kumain. So kasi nga, yung iba diyan, may na-experience na akong mga suki sa aming tindahan na ganyan din ang kanyang sakit sa kanyang baboy, ayaw kumain at saka payat. So siguro kung tao yan, siguro nag-diet. So hindi ito, hindi nga. Kasi nga itong baboy ay matakaw talaga.
O kung hindi yan ang baboy na to ay hindi magamot, ay pwede naman natin itong katayin. Siguro para makain na. So yan, ito itong ating mga baboy mga buddy. So i-update ko lang kayo sa progress ng Kings Vitaplus. So sa gustong bumili nito ay kung mayroong mga agribit store na nag-display diyan ay pwede kayong bumili. So reminders lang mga buddy, not sponsored ito. So salamat nga pala sa aking mga bagong subscribers, no. So mga 479 na tayo. Thank you sa inyo mga kabady. So salamat nga sa inyo. Walang humpay na suporta at God bless at palagi kayong mag-ingat sa panahon ngayon mga kabady at stay safe, stay healthy. <laughs> Keep on farming, keep on watching. Bye-bye. See you in next vlog.